Isa sa mga walang katapusang usapin sa mundo ng motorsiklo ay kung ano nga ba ang mga bagay na dapat nating gawin para mapanatiling maayos at ever reliable ang ating mga motor. Bukod sa basic periodic maintenance gaya ng pag-change oil, abay, dapat mabusisi din tayo sa mga bagay na pinapasok natin sa makina. At isa na dyan, ang gasolina!
Bukas ulit. Ay,
So dito sa vlog na to mga papsi, ay pag-uusapan natin kung ano nga ba ang tamang gasolina para sa ating mga motor. Ngayon, kung nagtataka kayo kung paano ako nakarating simula doon hanggang dito, abay na master ko na kasi ang teleportation technique ni Goku. Ngayon, para sa inyong kaalaman, hindi porket umaandar ang ating mga sasakyan pag nakargahan na ng gasolina, ay ito na ang appropriate para sa makina nito. Psst, Pogi, ano ba pinagsasabi mo? Relax ka lang dyan. <laughs> So meron tayong dalawang klase ng gasolina na very common na ginagamit dito sa Pilipinas. Meron tayong diesel, meron tayong unleaded. Pero sa vlog na to mga papsi, ang focus lang natin ay ang very common na ginagamit dito sa Pilipinas, unleaded. Kasi nga naman, kahit may mga diesel na motor naman na talaga na na-manufacture sa mundo, kagaya nitong mga to, ang very common naman na ginagamit dito sa Pilipinas ay mga unleaded ang gasolina.
Friends, solo na mami, papi te enseño a Raxis. Me and my bitch, we got a bitch, yeah, we treat her like a pet. She keep it G, she keep
Unless meron kayong alam na diesel engine na nilabas dito sa Pilipinas, abay share nyo naman sa comment section. By the way mga papsi, hindi po ako expert at lalong hindi ako isang chemical engineer. Kaya ang pinaka-basic lang ang pag-uusapan natin sa vlog na to. Kitam? Ngayon mga papsi, since nasa discussion naman na tayo ng gasolina, alam nyo ba na ito palang si Gulf Oil ay may sarili ding mga fuel station sa buong mundo? At recently lang dito sa Pilipinas, abay nag-launch din si Gulf Oil ng kauna-unahang gasoline station or fuel station sa Pangasinan. So simulan na natin mga papsi. Itong unleaded gasoline natin, as stated sa pangalan niya, ang ibig sabihin po ay walang lead content ito. Ang lead kasi mga papsi, ayon sa pananaliksik, ay nakakasama naman talaga sa kalusugan, pati na rin sa kalikasan. Ang mga unleaded gasoline ay nag-i-ignite sa pamamagitan ng spark, kaya may mga spark plugs ang ating mga motor. Hindi tulad ng diesel na sumasabog sa pamamagitan ng pag-compress ng hangin na pumapasok sa loob ng cylinder at sa pamamagitan din ng heat o init. Ngayon, ano naman ang iba't ibang klase ng unleaded fuel? Ayon sa Energy Information Administration ay may tatlong klase ng unleaded fuel. May regular, may premium, at may super premium. Ngayon dito sa Pilipinas, common na tawag sa regular gasoline ay unleaded. Pero take note mga papsi, yung tatlong nabanggit ko kanina, lahat yon unleaded gasoline.
Ngayon, ano naman yung pinagkaiba nila sa bawat isa? Diyan papasok ang tinatawag na octane. Ang octane ay isang chemical na may kakayahan na mag-resist ng tinatawag na ignition o pagsabog na dala naman ng spark at compression. Ito ay nakahalo sa mga unleaded fuels natin para maiwasan ang pre-ignition o yung tinatawag na engine knocking. Ngayon, ano naman ang pre-ignition o engine knocking? In simple terms mga papsi, ito yung mga unexpected na pagsabog sa loob ng combustion chamber. Ibig sabihin, wala sa timing ang pagsabog nito. Ngayon, bawat isang unleaded gasoline na nabanggit ko kanina ay may kanya-kanyang octane level o rating. Usually, ang regular gasoline ay may 91 octane, 95 naman para sa premium, at 97 pataas para naman sa mga super premium. Nabanggit ko kanina na ang octane ay may kakayahan na mag-resist ng pre-ignition na dala ng matinding compression. Ibig sabihin, pag mas mataas ang compression ratio ng isang engine ay mas mataas din ang octane level na kakailanganin nito. So, ano nga ba ang gasolina na nababagay sa motor nyo? Ang unang dapat nyong tignan ay ang compression ratio ng makina. Maaari nyo i-check sa manual ng inyong mga motor and from there, malalaman nyo kung ano ang tamang fuel na gagamitin nyo. Pagkatapos mga papsi, pwede na rin kayo mag-refer sa table na to. Nasa bandang kaliwa ang compression ratio ng engine at nasa bandang kanan naman ang angkop na octane level para sa motor.
Why, what's up, what's up? Ikot-ikot muna tayo saglit. <laughs> Ngayon mga papsi, dito sa aking PCX 160 ay nagsimula ako sa premium unleaded gasoline talaga. Pero in the past 3 months ay nag-switch naman na ako sa Blaze ng Petron. Kasi nga ang compression ratio nitong motor ko ay 12:1, and base doon sa chart na pinakita ko kanina, eh mas angkop talaga yung 100 na octane level dito.
Ngayon, ano ang effect kapag hindi natin ginamit yung nararapat o yung appropriate na octane level sa makina ng motor natin?
Uy. Nabanggit ko din kanina yung tungkol sa engine knocking. So basically, mga papsi, marami ang pwede maging epekto ng katok o yung engine knocking nga kung tawagin. Dahil nga hindi efficient yung pagkasunog ng gasolina sa combustion chamber, eh namumuo ang tinatawag na carbon deposits. And bukod dyan, posible din na magkaroon ng mga gasgas ang cylinder walls na pagdating ng panahon, syempre, maaaring maging isang malaking sakit ng ulo. <laughs> Ang long-term effect nga, yun yung tinatawag na engine breakdown. Hindi niyo yun mapapansin syempre sa simula, pero pag tumagal, dun nyo makikita yung epekto talaga ng hindi tamang paggamit ng fuel o gasolina sa motor natin. Idagdag nyo na din yung nakakairitang ingay sa <laughs> makina.
Ain't who I am, so she wanna take this beat on cam like, hold up.
Ngayon mga papsi, napakarami sa mga riders natin ang nagtatanong kung paano nga ba mag-switch from regular unleaded to premium unleaded.
Oh, sa mga experts natin dyan, hinay-hinay lang po sa pag-comments ha. Tandaan nyo, napakarami pa sa mga riders dito sa Pilipinas ang mga newbies. At syempre, hindi nila alam itong mga bagay na to.
So balik tayo sa question mga papsi. Paano nga ba mag-switch from regular unleaded to premium unleaded gasoline? Simple lang. Dahil parehas naman itong unleaded, ay wala namang magiging problema kung ihahalo mo yan. So, kung naka-regular ka ngayon at balak mong mag-premium unleaded, ihalo mo na lang at siguraduhin na tuloy-tuloy mo nang ipapakarga yan, yung premium na yan. And eventually, wala nang ano yan. Kumbaga, purong premium na yung magiging laman ng tangke mo. Yun lang!
Sadyang nakaka-amaze talaga ang siyensya sa likod ng ating mga motor. Ang dami nating mga bagay na kailangan matutunan. Sabi nga nila, hindi sapat na sakay at piga ka lang. Kailangan mo din alamin ang mga mahalagang bagay patungkol sa iyong pinakamamahal na motmot para makaiwas ka sa matinding sakit ng ulo. So paano ba yan mga papsi? Hanggang dito na lang ulit ang inyong tiyuhin. Maraming salamat sa panonood at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe. Muli, ito ang inyong Otits na si Tito Throttle. Enjoy lang mga papsi and ride safe.
She wanna flick for the gram. Toda esa puta saben who I am, so she wanna take this beach on cam like, hold up. She wanna swallow this pull up. Soon as I bust, I'ma roll up. Phone lines are better, I pull up. Yeah. Vestido Mbappe, rich como Mbappe. I can never let a op stop me. In the backseat, I'm with your bitch. Si me encanta ese topic. Windows black, that's a fact. She don't even mind getting sloppy. Shooter outside holding the mat. Si le digo dispara like copy. Ábrame la ventana para ventilar este humo. Fuck you, Mr. Officer. Soy un trap star, so you know. Fumo, bebo, vendo. ¿Qué le digo? Pa'l carajo ese sendo. Spam, bam, she wanna flick for the gram. Toda esa puta saben who I am, so she wanna take this beach on cam like, hold up. She wanna swallow this pull up. Soon as I bust, I'ma roll up. Phone lines are better, I pull up. Yeah.